Hindi ko naman akala
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay medyo matagal na nga na hindi nagkita si Kalingap Jomar pati na rin si Ate Carla. Kaya naman nung bumalik si Kalingap Jomar sa bahay nila Ate Carla ay napakarami nitong dala na mga pasalubong para mapasaya ang pinaka-namimiss niya na si Ate Carla. Habang papunta na nga sila sa bahay nila Ate Carla ay hindi inaasahan na umulan. Kaya naman sobra silang nagmadali ng buong Kalingap dahil naulan na at kailangan na nilang sumilong.
bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok Ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Dahil nga sa pagmamadali ni Kalingap Jomar pati na rin ng mga kasama niya dahil umuulan na nung pumunta sila sa bahay ni Ate Carla, ay nasira nga ang iba na dala nila, katulad na lamang ng cake. May pasalubong kasi si Kalingap Jomar para kay Ate Carla na cake. Ngunit dahil sa nagmamadali silang tumakbo ay nasira na ang cake. Ngunit ang mahalaga ay nababasa pa rin ito ni Ate Carla at ang nakalagay dito ay I miss you best.
Ang importante naman dito is yung message. Namiss mo ba ako? Tagal kong nawala eh. Miss mo ako?
Oo naman po.
Hmm? Grabe. Sige nga. Pasensya na, ganito nangyari sa cake. Pero, ganito talaga eh, wala tayong magagawa. Pero, masarap pa naman to. Nahulog lang naman to pero hindi to na ano sa lupa at may cover naman.
Okay lang po. Ang importante naman po yan dyan yung message.
Please. Grabe. Buti nga at nabasa mo pa eh. Bira yan. Akala ko hindi mo mababasa pero yun, I miss you. Best. Best. Actually, Carla, bukod dito sa cake, madami pa akong dala dyan. Galing kasi yan sa ano, sa mga nagmamahal sa atin. Actually, may naalala ka ba sa araw na ito? Actually, hindi pala. Nakalipas na pala. Alam mo anong meron?
Hindi po.
Hindi. Grabe, sakit naman nun. Importanteng araw, hindi mo naalala. Ito yung mga araw na, kung naalala mo yung una, may binigay ako sa'yo. Yung napakalaking anak natin. <laughs> Ay, hindi pala. Naalala mo si Jumjum?
Opo.
O, anong meron dun sa araw na yun?
Mansari po natin. Ay, istinong samahan po natin.
Yung sama natin. Eh, akala ko tayong dalawa lang. Okay, yung samahan. So, pangilan pala ngayon?
Second po.
O, second mansari. Kaya yun, dahil sa second mansari natin, meron akong dala. Dami sa mga nagmamahal sa atin.
Grabe, thank you po.
Welcome, welcome.
Kahit na sobrang sama po ng panahon nagpunta kayo.
Ayun naman.
Thank you po parati sa effort, sa time and effort.
Dapat lang. Nagpasalamat ka sa
O, ba't pumasok to?
Kaya nga, bigla-bigla ka na.
Oh, dapat, pero siyempre, dapat magpasalamat ka din sa akin kasi di ako nangyari sa akin, no?
Bakit? Ano ba nangyari?
Oh, mabuti nga.
Letting him explore.
Grabe at punong-puno nga ng pasalubong si Ate Carla galing kay Kuya Jomar pati na rin sa kanilang mga fans. Narito nga ang mga damit, pagkain, at mga iba pang bagay na talaga namang nabigla at sobrang natuwa si Ate Carla. Grabe at napakarami na nga tumutulong kay Ate Carla at sobrang saya din ni Kuya Jomar para dito.
Hindi pa rin ito bayad.
Ha? Ito pa.
Ganda, ang ganda bagay kay Carla.
Bagay kayo, eh, pwede mo isuot.
Mas
Pasukat mo. Sukat mo.
ba't dilaw? Ah, yellow ang ano nyo, ano?
Opo, yellow.
Grabe, yellow heart.
Yellow heart.
Kaya mo ba? Uy!
Ito, uy.
Kala ko kay Papa Joms.
Baby.
Eh!
Ito para sa'yo, baby. Ay, sorry. Ay, mamaya na lang. <laughs> Magsusukat pa pala siya. Sige, try ko rin yung iba.
Ayan, sige, ang dami niyan.
Ang dami.
Unboxing tayo ngayon.
Unboxing, unpacking.
Napuno yung sa sala namin ang ganyan eh. Parang sa'yo yan, Papa Joms.
Uy, sa akin yata to.
Oo, mahilig ka sa ganyan eh.
Oo. Mas komportable.
Pambira. Siguro apat na yung ganyan mo.
Isa lang naman.
Pang-apat na yan.
Pangatlo pala to.
Ay, isa lang. Inulit-ulit mo lang.
Ikaw bilang sa ulit.
Ay, sorry, sorry.
Dalawa pa lang. Thank you po.
Wow!
Wow, bagay na bagay kay Carla.
Wow.
Mababagay kay Carla. Alam nila.
Ay, grabe, sana all. Sana all.
Alam mo, babalik tayo ng Baguio talaga.
Ay, ganda bagay sa kanya.
Ay. Bagay sa'yo.
Thank you po.
Suot mo na muna, bagay malamig ganyan eh.
Oo.
Bagay sa kanya talaga yung dilaw.
Ay, grabe, tinakpan yung legs. Grabe, gentleman.
Diyan.
Ay, grabe!
Ay, sorry. Para kang mga ngaroling. Okay na yan.
Wow. Yan pa, ito pa.
Thank you po. Ito, para dati ito.
Wow.
Alis yung tol. Istorbo ito. Istorbo to si Alis, alis. Alis,
Kumaya na, gitna ka na!
alis. Bye-bye, utang.
Hayaan mo yan!
Ito sa'yo. <laughs>
Ay, pambira, nakita niya rin.
Ito sa'yo. Sorry, sorry. Ito yan. Ano yan?
Ay, thank you po.
Maganda. Thank you po.
Thank you po.
Naninilaw ah.
Ito, Carla, sa'yo.
Naninilaw.
Oo.
Ito pa kay Carla oh.
Oh, four pala to kay Carla.
Kay Carla din.
Galing yan kay Ma'am Tarit.
Ma'am Tarits. Thank you, Ma'am Tarits po.
Oh, ganda rin oh. Wow.
Oh.
Thank you po.
Wow, may bag!
Oh, my bag.
Oh, always Istanbul ang ganyan.
Thank you po.
Kaya ito galing isang bag na to, no?
Salamat po.
Kay Ma'am Rita Rigondon.
Ayan po. Huwag na natin ano lahat. Oh. Ito na po, oh. Ang dami mga damit. Ayan.
Sa'yo yata to, Carla. May medyas ito.
Oh, may payong din. Bro, may payong oh.
Oh, may payong kay Carla.
Maulan si Carla pag ulan.
Oh, Carla, mga damit ito, Carla, sa ito lahat.
Oh, tas medyas.
Ito mo.
Ganda.
Thank you po.
Salamat po. Eh, tabi mo na. Kasi ito, parang may na-excite ako.
Ito muna.
Ah, sige, yan na muna.
Ito muna. Oh, buksan mo.
Buksan ko lang.
Hindi ko alam kung lahat na to kay ma'am. Uy.
Wow!
Ah, pantalon. Uy, uy.
Uy,
Kay Carla yan.
Kay Carla po.
Kay Carla yan.
Thank you po.
Thank you po.
Yan.
Saan pa ba? Ito na ba?
Uy, ano yan?
Grabe, from Runrix PH.
Ay! Alam ko na kung ano.
Alam ko na rin kung ano to ah.
Alam ko na kung ano. Sapatos.
Sapatos to ay.
May ano dyan, kuya? Ano? Mr.
May ano ba dyan?
Dito na.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainabangan na love story ni Kuya Jomar pati na rin ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!